Good morning po sa mga nanonood sa aking mga videos. 2017 ako nag-move dito sa Alberta, Edmonton, Alberta. Biruin mo, may ahente ng sasakyan na Pilipino. Pinersa akong bumili ng sasakyan. Sa dealer yon. Kasi kinausap niya daw yung manager na talagang pinipilit sa akin yung sasakyan na ano, pagsasignin ako ng mga documents. Ngayon, alam ko na yung kalakaran, meron akong business license. Yung mga nagmo-move po ng Alberta o kaya saan part ng Canada, dito, pag dito sa Canada pupunta, huwag ko kayong matakot, may pangil ang batas dito. Ayan. Tinarantado ako samantalang nagba-buy and sell din ako sa Pilipinas. Hindi ko lang yung alam yung kalakaran dito. Ayan oh, papakita ko. Hahanapin ko talaga siya. Kung nandito pa siya sa Edmonton. Ayan, 2025. Ayan oh, yung aking business license oh. Kare-renew lang po neto. At saka, eto yung mga dokumento ko. Yung mga insurance ko. Eto yung AMVIC. Ayun. License certificate ng AMVIC. Ayan, ba ang eto, yung mga ahente na yan. Ayan, bagong renew din to. O kare-renew lang to. Kasi may ano, selling used car. Ayan, used car oh. Ang mga Pilipino pala na ahente dito sa mga kasa, nagbebenta. Yung tinatawag nilang ano, yung salesperson, dapat may AMVIC sila sa kasa na papasukan nila sa dealer. Ngayon po, ngayon ko lang nauunawaan to. Pag bumili ka pala ng sasakyan, pupunta ka doon na pre-owned o kaya yung brand new. Pag kinuha nila yung mga, anong tawag doon, yung lahat eh, may mga pinapasign ka nila, hindi ka pala nila po pwedeng aaraw-arawin na ipapollow up, na tatawagan, na kukunin mo, bibili mo yung sasakyan, bawal yun. Itawag nyo sa AMVIC, eto, Alberta Motor Vehicle Industrial Council. Ayan, pag itinawag nyo yung ahente na yun, yung pangalan niya, pag lagi na siyang may mga ano doon, may reklamo, po pwede siyang matanggalan ng lisensya. Ganun po rin yung mga ano, may mga tire shop o kaya yung mga talyer, mechanical shop na manloloko. Ganun din po to. AMVIC, dito sa Alberta lang to.
Ayan, ganun po yon. Tapos yung sinasabi ko, yung sinasabi niya pre-purchase na inspection, ang ano kasi, ang nagbebenta ng sasakyan na kagaya ko, bawal kayong may talyer na i-inspeksyonin mo yung sasakyan mo. Kailangan yung walang connection, yun yung mag-i-inspection kung ibebenta nila, kung ibebenta ko. Ganun po yun. Kasi po, kagaya nung kinuha kong sakyan ng anak ko, po pwede nilang ipapalusot. Pinalusot nila yon. Kasi sila nag-inspection, may mechanical sila. Nung binasa ko yon, sila yung nag-inspection. Kaya ginawa ko, nagpa-inspection uli ako sa iba. Ayan, pinatowing ko. Kasi may sarili ako, may ano ako, ito. Ayan, may AMA ako. Pinatowing ko lang, dinala ko doon. Ganon din pag magpapagawa kayo ng mga sasakyan, mga goma, kung ano, kung mga balasubas yung mga pinagpagawa nyo, may hindi magandang inayos na hindi nyo nagustuhan, ipatowing nyo lang, dalhin nyo doon. Ganon lang po yun. Ngayon, nauunawaan ko na. Ayan. Kung nag-aalangan kayo, tulungan ko kayo. Ayan, papa-inspection natin sa ibang talyer para hindi rin kayo maloko. Ganun din yung mga nagmo-move dito sa Edmonton ng bahay. Marami rin Pilipinong manloloko dito. Naloko ako. Ayan. Tutulungan ka nila sa pag-process ng papeles ng mga bahay. Gagawan nila ng paraan kung wala kang pang down payment, tutulungan ka nila. Ganun po ginagawa ng iba. May amo silang developer. Ibang lahi. Ayan. Ganun po yun.